Good morning mga mami! So nagising nga ako sa isang magandang lugar. So thank you nga pala kay God kasi ang dami naming blessing na dumadating. So ayan nga, may ibon na lumilipad mag-isa, may ibon naman na magkakasama silang lumilipad. At ako naman ay nag-prepare na para sa pagpunta doon sa event place namin. So ang buhok ko nga dyan ay bowl-bowl, o diba? So eto na nga yung office kung saan kami mag-stay. At ayan, ang ganda talaga ng place, grabe. At ito naman yung ginawa ng marketing na design para sa event today. So ang ganda-ganda, di ba? So pauwi na nga kami dyan, hindi ko na nabidyohan lahat kasi bawal yon. So eto tayo, pauwi na tayo ng Maynila. Muntik na akong gumana ang vertigo ko dyan sa mga oras na yan. At pag-uwi ko nga ay may pasalubong ako mga food. So tuwang-tuwa ang bunso at napapasayaw pa. Salamat po.